Uy, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, magandang madaling araw na po. Alas singko na mga kalaki, gising na. Bangon na po kayo at tara. Magmigay na po tayo ng mga lucky numbers. Ayan, nakahilamos na ako. O, di ba? O, fresh, fresh. O. Ikaw, gising ka na. Magluto ka na ng almusal. Magprito ka na ng itlog. Magprito ka na ng tuyo. Magprito ka na ng saging na saba. Tapos sausawan kamatis o kaya yung suka na may sili, di ba? Malutong yung tuyo, ah. Mm, tas sinangag na punong-puno ng bawang, di ba? Grabe. Kaya ano pa, habang nagluluto ka at habang kumakain, nagtitimpla ka ng mainit na kape, abi dapat nanonood ka ng mga lucky numbers namin, ano? Dapat, ano, uh, inaabangan yung mga lucky numbers natin na ina-upload po para sa ganun eh, eh talaga namang tayo ay swertehin, ano po, mga kalaki. Kaya eto na mga kalaki, ano pang hinihintay mo? Aba, kung ready ka na at ready na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para sa ating lahat. Okay, mga kalaki, tandaan niyo po ah, ngayon pong October, marami na pong nanalo at sana po madagdagan pa ang mga uh, winners natin at gusto ko ikaw mismo na nanonood nito, isa ka sa palarin ngayong October. Dahil ngayong Ber months, dapat swerte tayong lahat. Okay, tandaan niyo po ang mga lucky numbers natin, wala pong bayad mula umaga hanggang gabi. Private consultation pa rin po ang mananatili pong may membership fee. Ayan, yung mga magpapakode po ng mga birth month, birth year po na kanilang mga mahal na talaga pong tinututukan nila ang paglaban niya sa ibang bansa, pati po dito sa Pilipinas. Make sure po sa mga interesado, ha, interesado lang po, isipin nyo mabuti sa mga interesado lang na subukan ang private consultation, i-message nyo lang po ako, i-P M nyo at make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit. Kasi po ginagaya na po tayo. Marami pong gumagaya sa atin ng mga ano, ng mga, ah, hindi ko alam kung sino-sino yung mga gumagaya sa atin eh. Basta, bahala sila sa <laughs> buhay nila. Kaya eto na po mga kalaki, kung ready ka na, tara na, mamigay na po tayo ha. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Umpisahan po natin sa Aurora. Ayan, Aurora. Aurora. Ang two-digit lucky numbers mo ay seventeen zero nine, Laguna two fifteen, Quezon six thirty-four, Olongapo nine Gs, Davao one five, Tarlac three twenty-nine, Quirino sixteen fourteen, Bacolod seventeen twenty, Cavite twenty-four twenty-two, Taguig nineteen thirty, Mindoro eight fourteen, Marinduque six six Gs, Caloocan two twenty, Muntinlupa thirty-one twenty-four, Palawan six seven, Zambales one three, Quezon City nine twenty-two, Pampanga eighteen twenty-three, Pangasinan, nueve catorce, La Union, dose quince, Ilocos Sur, siete veinte, Ilocos Norte, veintitrés veintiuno, Nueva Ecija, tres diecisiete, Nueva Vizcaya, once diez, Masbate, catorce cuatro, Cebu, seis uno, Aklan, veintitrés veinticinco. Ayan po mga kalaki. Siyempre sa Romblon, twenty twenty-six, Angono Rizal, treinta y uno cuatro, Montalban Rizal, dieciséis dos, Antipolo Rizal, uno treinta, Taytay Rizal, dos cuatro, Cainta Rizal, siete dieciocho, San Mateo Rizal, veintinueve veintitrés, Isabela, veintiuno veinticuatro, Tuguegarao, diecisiete nueve, Roxas, ocho catorce, Capiz, cuatro nueve. Ayan mga kalaki, putulin muna natin sa Capiz para sabihin natin mga manonood ng mga followers natin na nagtatanong kung paano po kami ipapollow. Hanapin nyo po sa Facebook nyo, Red Parunquin, i-search nyo na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Yung mga followers na po yung titignan nyo kasi mga pag nag-search kayo ng pangalan ko tapos lumabas, mukha ko o kaya mukha ni Lola, plus kukonti ang followers, mga isang daan, tatlong daan, isang libo, hindi po kami yon. Okay? Red Parunquin po sa Facebook, hanapin nyo po, it, it, di ba? I-search nyo Facebook, Red Parunquin. Lalabas yung mga ano, wag nyo, pindutin nyo po yung people, may makikita kayong people doon. Pag pinindot nyo po yung people, lalabas na po yung account ko doon, dalawa yung original po noon. Red Parunquin po na may three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, Red Parunquin din, may sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred fifteen thousand followers po, Red Parunquin din. At may second account po tayo, Aris Gatchalian, at Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako at may fifty thousand followers. Ang dami na po na natin nabigyan ng mga code po sa mga comment ng comment, share na share ng video at heart ng heart. Sila po yung mga masusugid po natin mga followers na nabigyan na po natin ng mga code kasi nga po talagang ginagawa po nila. Wala naman kasing bayad ang share at heart at comment, tas follow wala. Follow ka lang para makatanggap ka ng mga lucky numbers. Okay? At syempre mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers natin, tatlong araw po bago natin palitan. At make sure po sa mga interesado po sa private consultation, subukan nyo rito, baka sakaling manalo kayo, baka sakaling dito pala kayo suswertehin ang private consultation. May membership fee po, good for three months. Make sure po na makakausap nyo po ako bago po kayo magka-member. Ito po ay walang pilitan sa may mga gusto lamang po. Kaya okay na, eto na po, isunod na natin ang Bohol, sais onse, Bulacan, nuwebe dose, Baguio, uno twenty-tres, Bicol, twenty twenty-four, Batangas, twenty-five twenty-seven, Bataan, five Gs, Butuan, catorce quince, Benguet, disisiete twenty-nine, Iloilo, treinta y dos twenty-seis, Leyte, catorce twenty-one, Samar, five labing-siyete, Parañaque, fifteen twenty-five, Manila, one seventeen, Pasig, three twenty-three, San Juan, one twenty-four, Marikina, five twenty-six. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit lucky numbers natin ngayong umaga. Takbo na po sa suki ng outlet maya-maya. Make sure po ang two-digit nakarambol po, pati po ang three-digit at four-digit mamaya pag in-upload ko yan. Uh, i, uh, i, i tawag dito, i-rumble nyo po para po sa ganun mabaligtad man po ang mga numero, sure win pa rin po tayo. Okay, so eto na po tayo mga kalaki, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Uy, sa Texas. Ayan po. Hapo, hap, happy viewing po dito kami sa medical center po sa sa clean, ah, sa clinic sila. Hello po sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa amin. At siya po si Ma'am Janice at si Ma'am uh, Jan, Janice, Ma'am Janice at Ma'am Jeline. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood. At syempre, shout out po kami rito sa Toda po ng tricycle po rito sa may ano to? Sa may Tikling. Kain, ano, Cainta Rizal, ay, Tikling, Cainta Rizal ba yung Tikling? Parang Mus, Taytay Rizal yata yun eh. Di ba yung Tikling yung may kanto, tapos papuntang, pag lumiko ka, pag galing ka ng Cainta Junction, pag diniretso mo yung Tikling doon, dire-diretso Antipolo. Pag lumiko ka sa kanan, Taytay Rizal yon, papuntang Angono. O, kala nyo, hindi ko alam ha. <laughs> Shout out po dyan sa inyo at may meron kayong S M, magkatapat dalawa. O, kala nyo ha, hindi ako nagpupunta dyan. Nagpupunta ako dyan pati. Ayan po, syempre, gala po tayo. Syempre, shoot-shoot tayo ng vlog kahit saan. Kaya hangad po namin manalo po kayo rito ngayong Ber months ha. Gising na mga kalaki, tara na. Gising na. Good luck.